Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, Kaibigan Troopers ng Philippine Army pinapatalas ang kasanayan sa pakikidigma.
Koneksyon ng naarestong Chinese spy, underwater drones at fake I Ds ng mga banyaga pinag-aaralan ng A F P.
Tuluyang paglansag sa private armies hanggang Marso, iniutos ni P N P Chief sa police units.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Patuloy na pinahuhusay ng seventy-first Infantry Kaibigan Battalion ang kanilang kahandaan, kabilang sa mga ito ang observation post at reconnaissance training para sa scout platoon ng batalyon na nakatuon sa intelligence, surveillance at reconnaissance operations. Gayon din ang Urban Combat Orientation Training na pinalalakas ang kanilang kakayahan sa close quarter battle sa tulong ng mga tagapagsanay mula sa Light Reaction Regiment. Dagdag pa rito ang Key Leaders Training Program para sa mga opisyal at key personnel ng batalyon. Layunin ng programang ito na paigtingin ang kanilang kakayahan sa pagpaplano ng misyon, kabilang ang troop leading procedures at military decision-making process. Ang mga pagsasanay na ito ay patunay sa dedikasyon ng seventy-first Infantry Battalion sa kahusayan at kahandaan sa serbisyo.
Pinag-aaralan ng ilang military officials ang koneksyon ng pagkakaaresto ng Chinese spy kamakailan, pagkakarecover ng underwater drones at ang foreign nationals na nakitaan ng pekeng Philippine identification cards at birth certificate. Sa isang press briefing, sinabi ni Rear Admiral Roy Vincent Trinidad, spokesperson ng Philippine Navy for the West Philippine Sea o W P S, na kung pagtatagpi-tagpiin ang mga nangyari ay posibleng may deliberate at calculated move para i-map out o pagplanuhan ang ruta sa bansa ng foreign power. Noong nakaraang taon, na-recover ang Navy ng limang drones kabilang ang natagpuan sa Masbate noong December thirty na may Chinese markings. Kamakailan din nang inaresto ang tatlong individual kabilang ang isang Chinese na sampung taon nang naninirahan sa Pilipinas at nakapagtayo ng mga negosyo bilang front sa pagpopondo ng mga iligal na aktibidad. Ang tatlo ay pinaghihinalaang nag-eespiya sa bansa para sa China. Sa parehong briefing, inihayag ni A F P spokesperson Colonel Francel Padilla na tinitignan ng militar ang bigger picture at connecting the dots kabilang ang pagkakaban ng POGO operations.
Nagbaba ng ultimatum si Philippine National Police o P N P Chief General Rommel Marbil sa mga unit ng pulisya para buwagin ang Active Private Armed Groups o P A Gs hanggang Marso. Dahil kung hindi, ay maaalis ang mga ito sa pwesto. Kasunod ito ng ulat ng P N P na may minomonitor itong tatlong aktibong P A Gs at limang potential P A Gs bago ang May twenty twenty-five midterm elections. Saad ni P N P spokesperson Brigadier General Jean Fajardo, tukoy na ang mga ito kaya walang rason para hindi aksyonan ng field commanders ang problema sa private armies. Kung mabibigo naman ng police offices na malansag ang P A Gs sa kani-kanilang areas of responsibility, maaari itong maging batayan para ma-relieve ang mga opisyal sa posisyon base sa instruction ng P N P Chief. Ang mga minamanmanang aktibong P A Gs ay namamalagi sa Central Luzon, Central Visayas at Zamboanga Peninsula. Natukoy naman ang potential P A G sa Ilocos Region, Cagayan Valley, Eastern Visayas at sa Bangsamoro Region.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.